Tingnan na kung uh, papasok take card. Yung last option natin.
請取卡。請提取現金。
Yun. Bilangin na natin yung ten thousand dito. Nandito na. Tagpa five hundred lahat. So, susubukan kong bilangin yung uh, ano ko dito. Yung uh, pera ko na ten thousand. thousand. Then, uh, withdraw. Enter. So, nagpro-process na siya. Yun. Tingnan na kung uh, papasok take card. Yung last option natin.
請取卡。請提取現金。
Yun. Bilangin na natin yung ten thousand dito. Nandito na. Tagpa five hundred lahat. So, susubukan kong bilangin yung uh, ano ko dito. Yung uh, pera ko na ten thousand. Magbibilang na tayo guys ng ten thousand. Uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Hindi nagkamali yung A T M. At uh, ten thousand ang na-withdraw ko guys. So, makikita mo naman dito. Ganun lang ang uh, pag-withdraw dito sa may Banco Tai Fung. May mga option dito. At uh, may Tai Fung, Union Bank, Jetco, Mastercard, Citrus, Visa, Jet Payment dito sa Banco Tai Fung. Ganun lang guys, kasimple ang pag-withdraw ng ten thousand. So ang maximum limit ng uh, ano dito, Banco Tai Fung ay ten thousand M O P pag nag-withdraw ka. Ito yung guys, yung uh, kung gusto mo pang uh, mag-withdraw, kung gumagamit ka ng mga A T M na ganito, may UnionPay, Jetco, Mastercard, Visa, Jet Payment, ay pwede kang mag-withdraw dito sa may Banco Tai Fung. Ganun lang guys, kasimple. At uh, for more information, uh, pwede mo siyang i-login yung information nila sa Facebook, Tai Fung Bank. Then ito mga service, uh, ano nila, time, uh, one thirty hanggang uh, seven thirty sila ng uh, umaga.
Automatic page turning. Ito yung mga service hotline, mga information na gusto mong uh, kontakin ang uh, Bangko Tai Fung. Ito yung mga information nila. Yung service hotline nila kung sakaling uh, magkaroon ka ng uh, trouble sa inyong A T M. Nandito rin yung uh, WeChat nila at saka yung uh, Facebook. Yan. Thank you guys at maraming salamat at lalabas na ako dito sa may uh, uh, ano, ito yung ano nila, uh, yung visa information nila pag uh, sakaling mga service nila dito sa Bangko Tai Fung. Maraming salamat. Thank you. Ito yung uh, uh, Bangko Tai Fung, malapit sa Roa Dangkapong. Yan, nandito. Maraming salamat guys.